Ayan po. Hindi na po kayo maghahaponan na
Wala, yung mga tabo dyan. Kahit kami na, pwede na.
Gaganapin yung
Ah,
Tara, ngayon.
nakapaghapunan na po si Tongs.
Puta na, di yung basa.
Grabe bunga. Namumutik-tik ah. Ito, puno na rin to.
Oh.
Yun oh.
Dito lang, puno na.
Kaganda.
Sarap.
Welcome sa TONGSTV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGSTV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yun, happy fiesta po. Barangay Calaba, Nueva Ecija. Barangay Calaba, San Isidro pala.
Pista po ngayon, di po
Happy fiesta po. At ayan na nga po kami, no?
kaya.
Ali kahapon nag-harvest kami, hindi nayari yung sili. Naka 13 bundle lang kami. Dahil dalawa lang po ang humaharvest. So hindi na nakaya nung pagkayari namin harvestin yung talong, eh tanghali na rin at dadaan na rin yung buyer. Kaya ang ginawa po namin ngayong mga pananghali, nag-harvest po kami ngayon para bukas eh maginhawa na lang. So bukas pa naman ang biyahe ng buyer. Kasi ang biyahe ng buyer natin ay pagitan lang ng isang araw. So ang ginawa namin, hinarvest na namin ngayong mga anong oras na ba? Maghahapon na nga po.
Sa 2:00 na.
Ayan.
Oh.
Para sa ganon, eh pagdating bukas, eh hindi tayo na mamadali. Ang gagawin lang namin dito, i-plastic, then hindi namin isasara para hindi makulob. Kasama ko nga pala sila Kuya Ede, ayan.
Hello mga katongs.
Siyempre si Kuya Ede, si Bato, si Kuya, ayan si Kuya Roberto. Tsaka si Nanay, si Ate Bing, tsaka yung anak ni Kuya Ede, ayan.
Shoutout sa viewers niyo, Tong.
Ayan, shout out sa'yo. At
Dahil po po kasi, oh.
Bato kami na yung plastic, di pa ako nakakalayo sa bungad ah.
Puno na po yung timba ko, oh. Andito pa lang po ako sa bungad.
Ilang puno lang yan, Kuya Ede. Bilangin mo kung ilang puno lang.
Eh, tatatlo pa lang yata.
<laughs>
Wala, talagang ganyan po yung pinagpapala. Ay,
Ay, sana tuloy-tuloy ano.
sana po tuloy-tuloy yung blessing. Eh, maraming maraming salamat.
Isang timba, tatlong puno.
Maraming maraming salamat po talaga sa taas. Marunong po yung nasa taas.
Bibigyan po talaga ng blessing.
Sali mo na.
Sasalin ko at puno na po.
<laughs>
<laughs> Nakailang puno pa lang ako, puno na.
Kaso, ay, nalagot na ito. Kaya nga kahapon, si Ate Bing lang ang pumipitas at saka si Kwan, yung pamangkin ko.
Ay, nako.
Eh, nakalabing tatlong bundle naman sila bago dumating yung buyer.
Hirap yung marami talagang bunga. Hindi ka makakalayo.
Mainam na yan. Kahit araw-araw ma-harvest. Ano?
Eh, mainam naman yan. Kahit araw-araw ang harvest.
Kaysa sa wala.
Kaysa sa walang na-harvest.
Eh, balita ko eh, medyo tumataas na raw tong sili. Nanggaling
Eh, gumaganda, gumaganda ang kon ito.
po sa 10 piso isang kilo.
Ah, pagka ho tumataas, medyo ganado pumipitas. Kahit na mamimitas ka lang, ganado.
Kasi sili natin medyo pumalipit ang dahon sa init. Yung iba, yan, happy fiesta po muli sa Barangay Calaba. Baka naman.
Kaya magdala kayo kahit merienda lang.
<laughs>
<laughs>
Fiesta po kasi ngayon dito. Kaya
May panoorin yan mamaya ba to?
may palabas kaya mamaya yan.
May jamboree mamaya dyan. Ba to?
Mainam ba yung bago-bago kami rito? Gabi-gabi punong-puno yung court na yun, no? May naglalaro ng basketball. Liga.
Yan.
Tapos may kwan sila, dayo. Kumbaga, bara-barangay ang laban. Pustahan sila.
Gugustuhin ko naman pitasin to kaysa sa Taiwan.
<laughs>
<laughs> Lalo ko maihilig to pag Taiwan, lalo maraming bunga.
Tapos ang kilo, 20 pesos.
Ay.
Grabe bunga. Namumutik-tik ah. Oh.
Ayan nga po mga katongs, hindi pa tayo napapangalahati. Pero nakakadalawang sako na tayo.
Pangatlo na.
Pangatlo ano eh. Yun, isa, dalawa, tatlo.
Oh, tapos magsasalin pa ako.
Ayun, puno na yun eh.
<laughs>
Ito, puno na rin to.
Oh.
Yun oh.
Dito lang, puno na.
Kaganda.
Sarap. Hindi man ako nakakalayo ah.
Tatlong puno, puno itimba. Oh, tulad na ito. Matagal na hindi napatabaan to. Ang binobomba ko lang dito kaya ito, puro polyar.
Ay, talagang yun lang naman ang...
Yung 3G polyar, kaganda sa sili nun.
Oh, hindi naman ini-spray talaga ng mga pang-insekto to.
Polyar lang yan, tsaka konting pataba.
Pataba lang.
Ha? Nakakailang ka na.
<laughs> Ayun guys, may nag-iimbita rito. Makikipiesta po muna kami. <laughs> Makikipamiesta muna kami. May nang-iimbita pong kumain. Tong, ano ginagawa mo? <laughs> Ayan yung talong. Dami ng kasunod. Ang ganda nung kasunod oh.
Tingin mo kaya di.
Bah, maganda na. Ano pa ang gusto mong mangyari? Oo.
Basta natin hindi matatouch mo na ito.
Oo. Alaga sa linis yan eh. Oh.
Buka kami taga dito.
Dami bulak.
Jepa, jepa.
Dami na siyang bulaklak oh.
Ay, kayo kumakain.
Happy Fiesta po. <laughs>
Mukhang ka na ya. Mukhang bagsak ka na ya.
Ayan po. Hindi na po kayo maghahapunan na
Wala, yung tabo dyan. Kahit kami lang, pwede na.
Hindi nagaganapin yung
Tara!
Ito nga yun.
Tara!
Nakipaghapunan na po si Tongs.
Kain na po kayo.
Wey, daraw. Mga araw.
Ayun o. Kaya na.
Tongs, ano pa?
Sige.
Yo. Sine, tara na.
Sige, kumanaya kayo.
Kain na. Kain. Kain na po.
Kain po tayo.
Ay, kala ko
Punta ka muna.
Kaya mauna ka na, Tongs.
Kagata ng mga bisita nyo kanina.
Plato mo ko.
Be, tara na.
Aba, hindi ako sanay niya, magkakamay ako. <laughs> Yung gamat.
Kain po.
Ha? Si Adrian!
Kengkeng gamat.
Ika, bumaba ka na!
Lata suwali, ano?
Ah,
Suwali.
Ay, hindi si ate yan.
nilalaglag na.
Kulasa.
Ba't nakalayo yung ulam? Ulam. Oh.
Ay, tayo kumain.
Ah.
O, di, inom kita ng tubig.
Yeah, kumain na kumana.
Ah, kumain na tayo.
Yeah! Yeah!
Pwede ka kumain sa picture para makikita yung juice na, ayun na. Okay sa picture.
Ito.
Ano yan?
Ano? Ano mo na mo?
Na.
Ay, ikaw na. May yelo po ba dito dyan?
Hindi ako kanina yun. Oh, tara, di hugasan na.
Uy, tawagan ni Ninang. Das daw niya na.
Di ka ba umuwi sa ibayo?
Ba't sa ibayo eh, sa San Roque yan.
Ah. Ah.
Kuya Tong, oh.
Nagpabinyag ka rin ba?
Ay, oo, tao na.
Ba't di mo kinuha ninang? Ninang?
Ay, sa isang taon, Kuya Tong.
Di sa isang tao!
Bakit may kasunod na?
Ayan na, yung isa.
Ah, hindi. May pabibinyag ka pa si Ubing Bisa.
Ah?
Sa akin nga to, ba't naman sa iba mo tinuturo? <laughs>
<laughs>
Tigilan yan. Tingin ko kayo parehas ninyo.
Ano?
Iba na kuya ito naka-vlog mo ah. Ayaw.
Kumuha na ng cameraman ngayon yan.
Oh.
No. Ay, salamat ah.
Ayan, maraming salamat po.
Welcome.
Happy Fiesta.
Ito po yung nagpabinyag.
Bukas yan, may bayad na yan. Dapat sinulit mo.
<laughs> Siya ba yung nagpabinyag?
<laughs>
Tsaka yun,
Ah, dalawa.
magkapatid ano?
Yeah. Gusto ba Kuya Tong?
Hindi, oh, ano.
Okay na. Para total di naman na masyadong nakuha din niya. Para hindi naman maano.
Thank you sa pagkain.
Maraming salamat. Nakalibre na kami ng merienda.
Oh. Good. Yo mga katongs. Tuloy po kami sa pagpipitas ano, kahit medyo gabi na. Ayan, muli po salamat doon sa nag-invite sa amin. Doon sa kinainan namin. Piyesta. Nagpabinyag po kasi yun, yung dalawang anak ni Kuya Apad. Yun po yung katabi natin dito na bahay sa may Tumana. So maraming salamat. At nakita nga po kami na namimitas dito, kaya pinatawag po kami doon sa anak niya. So Ayan, kahit paano eh nakalibre tayo ng merienda. <laughs> At ang merienda na namin yun kasi kuwan, alas 4 na eh. Alas 4 kaming yan, napunta ron. At ngayon, ayan, niyayari lang namin itong mga binutas na sadsarin. Pagkayari nito bukas naman. At least eh, nakabawas tayo. At bukas eh, hindi tayo apurahan. Kasi hanggang alas 2 lang ang oras natin bukas. So kung bukas tayo magsisimula kasi hindi natin baka hindi mayari. Ayan na nga po, gabi na. At ito yung na-harvest natin. Bali 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 yung good. At saka ito yung segunda eh 5. So yan pa lang po yung natinor. Ito yung hindi pa natinor. Itong nasa sako. Ayan po. Itong nasa lupa na yung mga katong, mga ano po yan, reject, yung may kulay pula. Tapos ito yung iba pa, hindi pa na tinor yan. So bukas naman ipagpapatuloy. Ayos lang yan, at least nakabawas tayo. Hindi tayo mapupuwersa bukas. Bali hindi naman namin nayari itong kabiyak, yung side ng kubo ano. May 5 tudling pa. Pero ito na yung na-harvest natin. Siguro nasa kulang 30 bundle na to. So bukas harvestin, tatapusin tong kabiyak, then yung kabila. Mayari kaya bukas yun. <laughs>
Kasi naka-oras tayo eh.
Hanggang alas 2 ang ang oras natin bukas eh. Pero malaking bagay na din yung nabawas natin na yan.
Nabawas, oo.
At least eh
Hindi mo napipitasin bukas yan.
marami na rin ang maikakarga. So ayan pa sila kay Ede at si Ate Bing. At ito yung anak niya. Yan.
Ano po?
Ginabi na rin.
Magandang gabi po. Gabi na.
Gabi po, gabi na.
Ayan o. Shout out sa lahat ng nagko-comment tungkol kay Ede at kay Ate Bing.
Mga supporter nating mababait. Salamat.
Ayan po sila.
Ayan po, gusto ko lang po i-shout out si Chair Macho po. Okay lang po kami. Maraming salamat sa pagsubaybay niyo po sa amin lahat. At shout out na rin po kay Fernando Arce po. Maraming salamat po sa suporta niyo sa kay Katongs po, TV Official.
Ayan, salamat.
So ayan, at pauwi na rin po sila. So kami eh bukas naman. <laughs> Sana umulan.
Kung mag-alala, uulan din yan.
Nga, no, sana.
Pumapatak na kanina, ayaw pang ituloy.
Magugulat ka pa niyan, gahol na
Pero kwan, siguro pinagbigyan lang yung piyesta rito. Ne.
Oo, pinagbigyan lang talaga yung fiesta para
Para hindi nga naman kwan, masaya yung piyesta rito. Ayan, at salamat po muli sa nagpakain sa amin kanina kay Kuya Pad.
Ayan, maraming maraming salamat din po sa pagsama sana sa maghapon.
maraming salamat po sa maghapon.
Ayan.
Kita-kita po tayo ulit bukas, another
Po sana kayong
Bukas.
harvest.
magsasawang sumuporta kay Katongs.
Bukas andito uli yan sila Ate Bing at Kuya Eddie.
Tongs T.
Dahil yan, pipitas nga. Eh, syempre, ala naman na ako makuhang mamimitas doon sa amin. Gawa ng may mga pasok ang bata at saka may mga trabaho na po yung dati kong mga kasama. So, tamang-tama lang po ang kwan ni Kuya Eddie sa akin ang pagpunta. Hanggang dito na lang po mga katongs.
Ayan, maraming maraming salamat po uli.
God bless po.
Bye. God bless.